Smooth like cover. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Lagi ako pin comment guys. Wait lang. Oh, oh hindi nagta-take effect yung pin comment ko. What the heck? Yun, may pin comment. Hi, boss. Shout out kay Dave, kay John Lloyd. Thank you, thank you, thank you. How? Shout out sa inyo mga idolo. Magandang magandang hapon sa inyo, sir. Mga sir, mga sir, mga sir. Let's do this. Nice one, may pin comment. First, sabi ni Dave, shout out kay Dwight, kay James Olohan, shout out kay Robbie, shout out kay Adrian, shout out kay John Rad. You know. Malapit na guys, mga siguro, mga two to three days tapos na yung stickers natin. So, let's go. Makakapag-upload na tayo ng stickers. So, sa mga supporters natin, pwede na kayo mag-comment ng mga stickers, stickers. Pa-shoutout daw sabi ni Franz Julius. Shoutout si Franz Julius. Ang sa page mo may eyeball, bilis makakuha ng top one. <laughs> Ganun ba? Ang bilis ba? Hindi ko rin alam eh. Notify sabi ni ano, pero baliktad, Pascual. Dapat unang exclamation point. Go you pa notice, sabi ni M C Unay. Shoutout si M C Unay. Sana disable sore mo. May eyeball. Wala akong disable sore. Kailangan ko na nga siguro magdagdag ng ano eh. Kailangan ko na siguro magdagdag ng Axis. Kasi wala na ako eh. Puro A B P na lang nagagamit ko everyday. May na-realize lang ako. May na-realize lang ako. Grabe pala tong si ano, si Evil Plan. Ngayon ko lang na-realize. Nasaan na si Evil Plan? Ah, uh, ito. ninety-six thousand pala Axie I D nito. Grabe, dinosaur. May eyeball, babaero ka daw, sabi ni Sean. Hindi ah. Dinosaur to guys. Grabe, nagulat lang ako. ninety-six thousand. Ngayon ko lang na-realize, no? May evil plan ba na stickers may eyeball? Meron, meron evil plan. May, meron, meron. Matutuwa kayo sa mga stickers natin, idol, pag na, ano, pag nag-on na. So, M M R check lang muna tayo. Grabe, yung natirang energy ko, nilaro ko sa trabaho. Na-lose streak lang ako, visit na buhay na yan. Sa gawa ng lose streak ko eh.
Let's do this. Simulan na natin to, guys. Shout kay Jeboy Dorado, Slam thirty Stars. Pano, Panot Ice Eyeball. Panot Ice? Ano yung Panot Ice? Ah, Panotis! Panot Ice. Salamat sa pagdalaw kay Ate Mimi Gaming, sabi ni Sean Gatchalian. Uy, siya, no problem, no problem. So, it's an aqua, triple aqua pala, idolo. Teka lang, medyo mahina ata yung sounds ko ah. Sakto lang pala. So, it's a triple aqua, man. So, ang gagawin ko dito, pwede kasi tumira kagad to, pwedeng hindi eh. Alam mo yung part na yon? Pwedeng tumira, pwedeng hindi rin. So, anong gagawin mo? Titira ka ba agad o hindi? Ito kaya. Shout out kay Justine. I love you, my eyeball. Mua, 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 mua. <laughs> I love you too. Love you too. Happy New Year, eyeball. Sabi ni ano, Rodel. Piling ko magpapas to eh. Pas muna tayo, guys. Told you. Nice prediction. Okay, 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 okay. So, one, two, three, four, five energy kaming dalawa. Pero heroic reward lang muna. Then try natin to, idol. Aqua stack. Then Katail. Feeling ko titira na naman ata to o magpapas pa. Pero pag tumira to, okay na okay. Sharky yan Castello. Pas muna, eyeball. Pas ba muna ulit? Happy New Year, mga idolo. Hmm. Mukhang kakabangon lang sa higaan, Lods, ah. <laughs> Totoo. Sharky Emon, salamat seventy-five stars. Sana ko sa Cabuyao marinig po. Pero let's do this lang muna. Titira nga ba siya? Pero mukhang titira siya. Pero may dalawang Nemo, malala. Dalawang energy ang magigain natin na magbumula sa kanya. Pero may Angry Lamb, may Shell Jab. Pero hindi e-epekto yung effect ng Shell Jab kasi nga may shields tayo. Hindi tayo idle target pero meron Anemone. So ang dami kong energy. Risky Heroes Bane. Survive pa nga tayo doon. Pero nakapag-gain siya ng dalawa, no? one, two, three, four, five. Pero nakapag-gain ng dalawa. So four energy siya mamaya. Hmm, thinking lang. Dami kong energy, guys! ten energy na ako! Sige, ito na muna. Pinaka-better. Ito kasi si Idolo. Ano lang to eh. At uh, four energy pala to. Pwede ako mayataps pala dito. <laughs>